Bali-bali na yung ano. Bali-bali na guys ang ano. Bali-bali na. So, papalitan lang muna pansamantala at uh, saka na ipupula palit lahat to.
Papalit.
Pagtapos pagtapos na ng uh, forty days ng tatay
Ay, kailan ba?
sa ano, twenty.
Maya twenty?
Oh, ay papalitan ko na din lahat itong kubo.
Ay, parang ano lang.
Pansamantala lang ito at baka magumuho eh.
Pasenta. Ay, oo. Pag natapos, bago papalit ako, ano ka kahoy?
Um, yeah, oh.
Mga
Bibili ako ng four four, ano yun?
kahoy. Haligi.
four by four na panghaligi.
Ano
three by three by three.
Panghaligi din eh.
Oo.
Dos por cuatro.
two por four lang ayos na ano.
Hmm. Yung palagari kasi na yun.
Ah, oh.
Dos por cuatro pareho, dos por cuatro.
two por four no, apat. Ganyan din lang kataas siguro yun.
Ganito lang itaas.
Hindi bala ko i-diretso yun dun eh. Gagawa kong ano to.
Ay, pinakaano doon. Ay, di, dapat karton.
Gagawa kong kusina, parang lutuan yan. May lalagyan ng banggirahan.
Ay, miniyog. Miniyog.
Ala, isasama ko na yan sa loob ng ano, sa loob ng kubo.
Ano may pwede naman.
At malilom naman pagka ano, umaga dahil ayos lang naman sa loob ng kubo. Okay. Para may banggirahan din eh. <clears throat>
Ay, ano ano yun eh.
Eh, papansamantala lang kaya pansamantala lang ito guys, at ito ay papalitan na rin ng uh, bago. Baka lang gumuho pag may tao. <laughs> Yung mga bata pa naman nagtatambay dito yung aking mga yung aking anak tsaka pamangkin. Repair lang muna, repair. Babagsak na oh. Ay, paano parang mura yung mura yung kinabit na ano.
Ano nga, bukbukin naman ata, yari.
Bukbukin naman talaga yan ano.
Pipisik ata rin.
Pipisik nga oh. Wala ka laman-laman eh.
Pipisik. Di mas magandang lagay balik bago.
Kaya hindi dyan pala wala kang pagpapatungan nung ano no.
Alin?
Nung dos por dos dito dahil hindi rin sobra eh.
Tatanggal.
Magdugsong ka na lang.
Doon. Ay, di, dito na lahat. May siyempre dito pa rin.
Oo.
Ay, rin, mahaba man din man.
Kaya, mm. Dos por dos pala isa eh, mahaba na pala yun.
Matatanggal naman na rin. Wala rin ito ko dito.
Mm.
Uga-uga eh.
<laughs> Hirap pag walang kubo din, napakainit.
Oh, mainit.
Talaga namang,
Tulak mo rin. Ayan, ano, kusay. Tulak mo pa.
Labas ang katas eh.
ha?
Labas ang katas.
<laughs>
Tanggal pa rin pala rin.
Wala na rin yan. Mm.
Wala pa sa lari.
Walang salo yung gitna eh.
Mamaya ano yan.
Oo.
Ari mo na unahin.
Lulundo.
Ano na rin eh.
Parang nang si Charon eh. Parang nang si Charon.
Chicharon bulaklak.